Ako ay isang OFW.
Oo.
Bakit?
Sige, okay lang.
Okay.
Oh, kahit na ano, basta ano, galing sa puso.
Wala nang problema doon.
Oo.
Isa akong OFW, distressed Filipino OFW, no?
Mm.
Sa bansang Saudi o Kingdom of Saudi Arabia, no?
Napagkamalan.
Na isa kami sa naging biktima ng mga ipinagbabawal na gamot.
Mm.
Pero,
Oh, live.
saan man
Ano, binago ng Panginoon.
kumakain ng baboy.
Hindi naman, binago ng Panginoon na ngayon nagbalik loob.
Sa mga viewers,
Oh.
kain muna tayo bago ang lahat. Kung saan man lupalop ng mundo, magandang gabi, umaga, tanghali, hapon. Naway nasa mabuti rin kay kalagayan. Malayo sa sakit.
Magpakilala ka, magpakilala ka.
Ako ay isang OFW.
Oh.
Bakit?
Sige, okay lang.
Okay.
Oh, kahit na ano, basta ano, galing sa puso.
Wala nang problema doon.
Oh.
Isa akong OFW, distressed Filipino OFW, no?
Mm.
Sa bansang Saudi o Kingdom of Saudi Arabia, no?
Napagkamalan.
Na isa kami sa naging biktima ng mga ipinagbabawal na gamot.
Mm.
Pero, hindi naman kasalukuyan na kami ay gumagamit.
Oh.
Kami, yung, kumbaga kasi doon, pag kami na-raid na isang bahay o na isang kwarto sa loob ng bahay, damay-damay yan.
Na biktima. Oh.
So, wala tayong magagawa. Dadamputin ka, huhulihin ka.
Mm.
Inquest, investigasyon. Kung napatunayan ikaw ay isang user, ikaw ay mabibilanggo.
Oh.
Pero kung nadamay ka lang, mabibilanggo ka pa rin, pero ikaw ay palalayain sa short time.
Mm.
Ganon.
Yeah.
Ngayon, syempre, habang nasa loob ka, makakasalamuha mo lahat ng iba't ibang klaseng tao, ibang lahi,
Mm.
iba't ibang klaseng kaso.
Oh.
So, syempre, para sa atin, hindi natin, kumbaga, syempre, sa una, mahihiya ka.
Oo. Oh. Siyempre, huwag ka mahiya kasi ano ka eh.
Mahihiya ka sa, ngayon, ang ano lang, kagandahan doon, wala ka,
Biktima ka dito eh. Oo. Sige, magpaliwanag ka.
ang kagandahan doon, wala kang kaso.
Mm.
So, malinis kang,
Kumain ka, kumain ka. Alam mo, ito, kaibigan ko, talagang matagal na sa Saudi Arabia pero sa ano,
walang sauce. Dekada, ilang dekada na?
ilang taong ka na sa Saudi Arabia?
2 dekada, 22 years.
20 years na siya sa Saudi Arabia pero alam mo,
Ngayon lang ako nagkaganito.
ano, hindi siya pinalad sa Saudi Arabia kaya Mahirap. Pag wala ka na palang pera talagang ano, wala na. Hindi ka na ano ng pamilya mo.
<laughs>
Walang nag-aalala sa'yo pagkatapos ng lahat-lahat. Pero lahat ng OFW, sasabi ko lang sa inyo, mag-ipon kayo ng mag-ipon. Ito, walang naipon.
Importante yan.
Walang naipon ito, kaya isang oh,
Meron naman. Meron naman. Kaya lang siyempre pag galing kang kulungan na ikaw ay iuuwi, wala ka talaga mabibitbit.
oh, walang, oh, marami palang naipon. Marami ka naipon.
Wala kang madadala pa uwi.
Ano? Oh.
Yun. Siyempre, kung meron kang kamag-anak doon, kapatid, asawa, doon maiiwan yung iyong ipon. Hindi mo kasi madadala yan sa loob ng kulungan eh. Yun.
Kaya kayo mga OFW, mag-ipon kayo na mag-ipon. Hindi yung kawawa, kawawa kayo pagtandaan nyo.
Waldas. Puro waldas. Hindi puro waldas.
Ito lang masasabi ko sa inyo. Ito, sa kasamaang palad, eh,
Kanina lang ako dumating.
ngayon lang, sinundo ko sa airport, tapos tinanggap niya yung ano, tinanggap niya yung overgo, magbalik daw siya sa Panginoon, kay God. Kaya ito, eh, sinundo ko kaagad sa airport.
Ang daming distress doon ngayon, mga OFW. Mga hindi tapos ang kontrata. Karamihan mga babae, mga kadama, mga nagtatrabaho sa bahay.
Mm.
Mga minaltrato ng amo.
Mm.
Hanggang ngayon, nandun pa rin sa airport. Ang laman ng flight WY83, Muscat, Oman Airlines, puro Pilipino lang.
Paano? Oh. Ah?
Tapos, puro Pilipino lahat. Tapos, kikinsi lang kaming Pilipinong lalaki. Lahat puro babae na. Kaya yun. Puro mga hindi na nagtapos ng kontrata, mga nag-shelter.
Yun lang, nagpaliwanag siya sa ano kasi
Sarap mo nga.
ako nagluto niya, no?
Sarap mo.
Mm.
Ito ang wala doon.
Papaitan at saka lechong kawali at saka yun lang masasabi ko guys, mga OFW dyan, sa kahit saang lupalop, lupalop ng mundo, mag-ipon kayo na mag-ipon. Pag wala na kayong pera, tama yung sinabi ni Rosana Rosis, pag wala na kayong pera, tae na lang kayo.
Uwi na kayo.
Totoo yan, boss? Ha?
Siyempre.
Wala nang, ano,
Wala ka ng friendship.
wala ka ng kaibigan, lahat-lahat na wala. Di ba? Iba ang ano.
Dami.
Kaya, yun lang. Maraming salamat.